Sino?
O, ewan ko.
Ang Taurus.
Taurus?
Pero pag niloko, ano din, nilalaruan din.
Pag niloko, nilalaro din nila. Ah, ganun yung Taurus.
Stubborn, outgoing, and
Tapos maano, magalit.
Tell Tanner.
Taurus kasi ano yun, yung bull. Taurus.
Sabi ko yung noodles ko, kuya.
Ay, isda.
Kung lalaki ka, ate, ano, Ate Elis, kung lalaki ka, compatible tayo.
Ay, Liz, nagawa mo na yung noodles mo. Pwede na naman matulog ulit.
Capricorn talaga.
Na matulog ulit.
ah,
Ako nga eh. Kaya tapos ko na nagawa yung, ano ko, yung swerte ko, matulog na ako ulit.
Ate Elis, maalagang Capricorn.
Me?
Mahilig silang mag-alaga. Oh.
Yeah.
Yung Aquarius.
Ay, yung Aquarius tay. Magmahal sila sobra.
Aquarium.
Sobrang magmahal.
Grabe.
Grabe. Sobrang seryoso. Ano kasi may ano yun eh, heart. Ang sa Taurus, ano lang, mga 1/8 na hindi buo kung magmahal.
Oo.
Kasi may tinitira pa. Yung Aquarius buo. Capricorn buo. Cancer buo.
Yung Pisces.
Leo buo.
Pisces hindi.
Hindi. Half.
Half lang. We.
Totoo tay.
Wala, half ka.
Pero, ang compatible mo, yung buo.
Anong half lang? Ako lahat? Anong half lang? Compatible ako sa lahat?
Yung buong heart. Yung Aquarius.
Pag buo yung heart mo, compatible ka sa lahat?
Ala.
Compatible yung Aquarius at Pisces. Tsaka Pisces tsaka Capricorn. Sa akin, Taurus, ano, Capricorn at tsaka Cancer. Kung Sagittarius, parati ko daw kaaway yan. Sagittarius.
Ano yun?
Sagittarius, Leo, tsaka Libra. Ang ano ko, hindi.
Hindi pwede.
<laughs> Nabaliw ako sa zodiac talaga eh.
Gusto ko din, dati lagi ko din inaan Google.
Kasi type, minsan talaga nakikit. Parang totoo siya ba?
Oo. Parang.
Tutulog ba? Tutulog ba?
Kapit siya. Aquarius buo magmahal.
Pisces daw, di buo magmahal.
Half lang?
Ano lang ko?
Half lang.
Half lang nakita ko.
La, Kuya Makoy. La, Kuya Makoy.
Hala, Pisces ka, Kuya Makoy.
La.
Mm-mm.
Pero hindi man, hindi man. Hindi, pero si Kuya Makoy, ano yun?
<laughs> Hindi kasi nasa gitna siya, baka Aquarius siya.
Hindi, Pisces siya. 20.
Hindi yan ganun, hindi ganun si Kuya Makoy.
Sagit lang po.
20 ano ka, Makoy?
21 ng ano, February, ang Pisces, 21 pataas.
Hindi, 15. Di ba laging 15 nagsisimula?
20 ano ka, Makoy?
1 to 15, 15 to 30, parang gano'n.
Makoy, ano ka? 20?
Sa isang buwan.
Mismo?
Feel ko Aquarius siya.
15, February 15 to March 15.
Alam niya yun.
Di ba?
Tulog din naman yun.
Pisces. February 15.
Wala, tulog lang, bay.
Di ba? February 15 to March 15.
Ay, nantok si Kuya Makoy. Dito lang siya siguro naka-rest.
Aquarius.
Ah, Ate Alex, no?
Pisces yan.
Teles, dito lang kayo nakatulog-tulog
Huh?
Basta Pisces, matampuhin niya.
ngayon. Ha?
Pisces, matampuhin.
Tapos ano tayo, inaako yung ano,
Yung
Inaako.
problema.
problema, sinasarili.
Hindi sinasabi.
Tama.
Ganun nga ako.
Pero nakikita sa ano, mukha.
Sa mukha, sa actions. Tama.
Kaya ganun nga ako, no?
Oo talaga yun. Uy, yung lola ko ganyan.
Tama.
Sasabihin ko na lang pag masakit na.
Ma, punta ako sa Peria. Pag gano'n na yung mukha niya. <laughs> Huwag ka na lang. Ganun. Yung nakakatakot mag-smile. Tas,
Teria.
<laughs> huwag ka na lang.
Gumagano na.
<laughs> Katakot po.
Gumagano yung ilong. Pwede ko po bang kunin kainin to?
Pero mabait. Ano pala yung Pisces?
Anong tawag sa hopya, ano yan?
Hopyang hunk.
Moha?
Hopyang ano? Ano yan? Hopyang ano sa'yo?
Ayan, akin eh.
How?
Maho.
Noodles.
How?
Maho.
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 Hopyang maho. Hopyang maho.
Ang ano, si Namo.
Kopya.
Ayun yung maho.
Na?
Maho.
Maho.
Kinain niya na.
Kinain ko na.
Bakit?
Ay, bakit siya matamis? Hindi yan matamis eh.
Yung maho?
Mm. Yung totoo.
Mamaho nga eh. Mamaho.
Mamaho.
Masarap.
Mabaho.
Sarap yung maho.
Ngayon lang ako nakatingin ng hopyang ganun.
May ganun naman eh. Iba. Iba. Sa amin may ganun.
Sabay-sabay na lang natin lagay doon. Tapos, sabay-sabay tayo.
Yung hopya kinain eh. Hmm? Hmm?
Yung mga susunod, yung mga susunod.
Ayaw mo.
Stop it!
Ayaw mo.
I'm ticklish, ticklish. John will get angry.
I like ears. I like ears.
Stop it.
I like ears.
I will tell to McCoy.
Mokya.
Makuya.
I will tell to Mocha that I don't play with you.
Mokya.
He got a lot of hair. Enough for a carpet.
<laughs>
Got a lot of hair. Eyebrows, eyebrows.
No, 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 no.
Wala, nanggigigil naman to.
Gigil ako. Lalo na pagbata na.
Anak ni Kuya Nico, puntahan mo, hindi malapit lang yung bahay.
No, dyan lang eh.
Diyan lang.
Papa! Papa!
<laughs> Kuya Nico eh. Malapit lang.
Papa! Gaganyan lang dyan oh, sa may ganyan. Sumisigaw, nasa bubong. Papa! Papa! Pag kunyari nagaganyan si Nico. Una! <laughs> Nag-exercise sa labas.
No.
Nasa bubong.
Papa! Papa! Una! Umalis ka na dyan! Mahulog ka!
<laughs>
Miss you, Papa! Miss you, Papa! Choppy six.
Itadakimasu.
Itadakimasu! Gozaimase! Gozaimase!
Ohayo gozaimasu.
Team building! Outside.
Ano?
Gusto ko mga team building niyo sa Orms.
Tingnan ko nga tayo.
Itadakimasu.
Itadakimasu.
Wakarimashita.
Ang ayoko sa school ng Japan, ano, dapat sabay-sabay kayo magkain. Dapat tapos din kayo. Sabay-sabay din kayo matapos.
Yung kapatid mong maliit,
Paano yun?
Maghintayan kayo na matapos.
yung kapatid mong maliit, nag-aaral na siya doon.
Then, opo.
Di Japanese siya, pero marunong siya mag-Tagalog. Puro Japanese. Ano?
Kaya gusto kukunin yun para masanay siya dito.
Wala, paglaki nun, ano Kuya Nong nun?
Ayoko. Ayoko siya doon.
Nag-aral na naman sa Tagalog, ano.
Ma-weird yung tao. Yung tao. Kirai? Sabi mo, ha?
<laughs>
Ah. <laughs> Ganun sila to. Baliw sila. Tapos ignorante sila ng ano, Pinoy.
Na?
Pinoy. Eh, sugoi omai wa.
Lalaki, babae?
Yung mga ano,
Hindi yung anak kapatid mo.
kapag mag-English ka doon tayo, sikat ka.
Yung kapatid mo, lalaki, babae.
Diyan na si Kuya, diyan na si Kuya Jerome.
Yung kapatid mo nga, lalaki, babae.
Lalaki tayo, sobrang cute.
Lalaki.
Makita mo yun.
Kaishitemasu.
Maghintayan kayo magtapos, tapos sabay kayo magsabi, Gochiso sama deshita, ibig sabihin tapos na.
Ano sa'yo, bay?
Oh my gosh!
Ano po yan?
Paborito ko yan.
Ano yung hakaw?
Yung shrimp?
Hala!
Mamaya pag
Opo, oo.
Sabay-sabay na.
Kuya,
Masarap yan.
apat by apat.
ano yung ano mo?
Parang
Sobrang sarap
<laughs>
hindi totoo yun sa akin.
niyan, Kuya Don.
Hindi naman ako ganun.
This is the time to work hard. Do not be too relaxed. Being impatient and hot-headed will not help you in dealing problems.
Ang sarap niyan!
This is the time to work hard. Do not be too relaxed. Being impatient and hot-headed will not help you in dealing with problems. Steamed shrimp dumplings.
Na, di ba yung kinuha niya? Yung sa likod dapat. Na.
Yeah.
Dapat yun na lang napunta sa yung ganito.
Sino?
Sa'yo.
Palit tayo.
Eh, nakain mo na yung sa'yo.
Usap.
Natago ko to kasi, ano,
Gumaganon pa si Mi.
Inay. Bay, dito muna yan, bay.
Hedja. Hedja. Basta sa tabrad.
Ara, ata sa day ka.
Sa kamanday, uy.
Yan lang. Asa pa lang.
Ano?